The blue corner, Team Tat Tat Contulo from Antipolo City, Axel Rellama.
Get 'em high to the sky.
And his opponent from the red corner, Team Batang Negros from Valenzuela City, Marshpit Andales. Thank you very much, lady. Marshpit Andales kontra kay Rellama. Axel Rellama. Ito na ang isang hinihintay na bakbakan. Sino kaya ang magwawagi ng gintong pilak tanso?
Ginto pilak tanso, rap battle yun.
Oh.
Eto guys, eto. Ma, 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 malalaking timbang.
Ano to? sixty-seven kilos.
Ang lalaki nga, halos kasing bigat ko sila.
Oo, oh, ganun din bigat ko. Pwede. Hmm, grabe yung pinakita doon. Southpaw, another southpaw and orthodox na naman po ng didigmaan. Uy! Uy! Buti hindi umabot. Ano ba yan? Uy, grabe yun. Uy!
Oh, ang lakas partner!
Ang clever pa.
Grabe, rinig hanggang Caloocan yung suntok na yun. Ang lakas.
Do you hear the sound of the branches? Uy! What a stepping stone!
Oy, grabe, dito double-double strike niya.
Grabe.
Ha? Depensa, nag-hook si Kuya.
Grabe. Uy!
Hook ulit, grabe yung overhand na yun.
Grabe na.
Overhand ulit si Kuya. Pang, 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 pang.
Grabe sakit nun.
Ang bibigat.
Ako nasaktan.
Mag-ingat kayo guys ha, lalong-lalo na yung referee natin. Baka tamaan ng ligaw na suntok.
Tinama, tinamaan pero ako nasaktan. Nasaktan tagiliran.
Time out muna, tinamaan ng kanyang mahiwagang dalawang lato-lato mga kaibigan.
Oh, shout out sa mga nanonood dyan sa bahay.
Yes. Habang nagpapahinga ng partner, magpo-promote lang ako ng mga pages namin. Unang-una, pinopromote ko kami, Elm Boxing Gym, paki-subscribe, paki-follow, paki-share, paki-comment.
Okay. One.
Tapos, Art Over Violence, paki-subscribe, paki-follow, ay maglalabas kami ng mga bagong damit about boxing. Let's go!
Let's go, guys.
Grabe. Uy! Uy!
Ay, ano nangyari doon?
Wala, wala. Madulas na.
Anong nangyari doon?
Madulas na.
Hindi ako papayag.
Ingat, ingat. Ingat kayo.
Uy, nandito pala yung tropa ko. Ayun, ayun, ay, ang pogi.
Uh,
Dito si Kuya Bray mo. Ayun o. <laughs> Kakarating mo ng boy. Laban ka? Malalaban ka? Hindi mo. Angas ng forma mo ah. Kala mo si Atienza ano ah. Naka-chaneko ka pa. Parang tanod. <laughs> Hindi gagi. <laughs>
grabe, ginawa ko pantano. Pogi na eh.
Wow!
What a heavy punch!
Grabe! Physical! Talagang yanig sa Elm Boxing Gym!
ten seconds.
Yes, and of course nga pala, may palaro ako sa ano, sa sa North Caloocan, Novaliches, uh, December sixth. Encuentro sa North Caloocan three.
End of round number one. Okay.
Guys, pwede kayo mag-register doon.
Round two, guys.
Round two.
May budget.
Guys, sa mga gusto mag-register, pagkatapos nito, mag-register na kayo sa ano, sa Silva Boxing Gym. Ayan, paki-search na lang po, may palaro din ako doon. And maganda din yung ano doon. Ah, mga, mga ano, mga, mga matches.
Okay, continue. Let's go.
Oy, nag-jab. Nag-jab ulit. Nag-aabang, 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 nag-aabang. Uy! Grabe to. Kanina to? Hawakan mo. Uy, sinugod na, partner! Ayan na!
Grabe.
Oh, wala ka mga kaibigan, nagmahalan na. Ay!
Ay, salamat din pala sa M-Cars Philippines para po sa kanilang mga certificates. Okay lang. <laughs> Uy, grabe.
Uy, grabe!
Ang lakas ng suntok, pati ako hinihingal. Nga pala guys, sa mga gusto magpa-B P guys, magpa-B P na kayo dito sa gilid. Sandaan lang. <laughs> Ano, joke lang. <laughs> Oh, grabe, tinombuhan!
Oh, that is shot by Rellama.
Wow! What a right uppercut! Grabe yung partner, pero ang ganda ng depensa, partner!
Oo.
Para tayong nanonood ng ano ah, World, World Boxing.
Ang boxing? Patay na na natin boxing?
Oo. Hindi, parang tayong sa ano, sa mga world caliber.
Ah.
And of course, supportahan natin mga lalaban. Nga pala, binabato nga pala si Badedas. Siya po ay champion na ngayon.
Oo, pwede na.
Congrats kung nanonood ka ngayon.
Uy! Uy!
Oh, bato! Sinasabi ko sa'yo. Wala pa akong sinasabi.
Neutral ka, neutral ka, Axel. Neutral ka. Neutral ka, Axel. Okay.
Ano, kaya pa? Pag hindi na, okay lang. Ano nangyari? Okay na, time. Okay na. Pag kumayaw ka, talo ka, boss.
Pahinga muna, pahinga.
Ano nangyari na, untog? Ah, nabatok.
Oh, munti, munti kang tamaan yung tatlong bata nandun eh.
Oh. Oh, di ba?
Oh, munti kang tamaan yung tatlo, di ba?
Relax lang eh.
Oo. Eh, kung kayo tinamaan, baka may natulog sa inyo. Ingat kayo, lagi kayong mag-iingat. Oo. Iwasan po ang pagtalikod. Oo. Mga hindi inaasahang bitaw. Iba naman kasi yung aksidente lang sa sinadya talaga. Yung sinadya talaga, yung tumalikod talaga na tapos inumpagan pa ng inumpagan. Okay. Continue tayo. Okay, round three, girls ha.
Oy. Ayun na, forma ulit. Nabuhayan si Kuya. Magaling pala to si Kuya talaga gumalaw. And uh, round number two.
Two.
Mga kaibigan. Ay, pumapasok po si Naomi ng P B B. Kaso natanggal na po siya doon.
Pag di kayo pumasok, yung, yung nurse yung papasukin ko. Yun. Ingat kayo, guys. Okay, last round. Ganyan talaga sa boxing.
Third final round! Bakbakan na!
Okay, susunod dito, Jimuel Zaragoza kontra kay John Felix Maclang. Uy, grabe. Boom. Nagalit, nagalit si ano, Andales.
Magalit, binatukan daw kasi. Oo. Kaya sa susunod, mag-ingat po talaga tayo sa mga batok na yan.
Oo, oh, ingat kayo. Okay lang yung konyat eh.
Uy, grabe, at tuloy na yun.
Okay lang yung konyat sa kutos eh.
Oo.
Pero yung batok talaga.
Oh, ang ganda nun sana! Pwede mo i-uppercut yun, huwag mo ipilit yung straight. Ang ganda nun. Pasok yun, boss.
Uy!
Kaso kinombuhan ka ni Kuya, counter ng left hook.
Uy! Nakaganti rin.
Yan ang sinasabi ko! Di ba? Ang ganda!
Oo, oo, oo. Huwag kayo mag-wrestling ha.
<laughs> Ang ganda nun, ako na pilit yung straight. Na-coach ko tuloy. Pasok eh.
Grabe no.
Uy. Kaya sinusukat. Kaya ginagawa niya sinabi ko.
Oo.
Let's go! Kaso, dumadami sa itong mga laban. Magaling din. Bang!
Grabe, ingat kayo. Huwag kayo basta-basta iikot.
Uy, ang ganda!
Uy, body shot.
Binaldi shot!
Nagmahalan.
Nagmahalan. Dapat ganun tayo lagi. Mas okay na yun kaysa magbatok, di ba?
Nagmamahal. Oo.
Okay na yun. Huwag na sumuntok, magyakap na lang, tapos hiwalay. Tapos kaso gumanti na naman si Kuya, ang ganda ng combo niya! Gumaganti na si Kuya! Lagi na tayong Kuya. quince pa lang. Oy, jab straight ulit! Ang ganda naman ng binibita. Malikot to si Kuya. Oh! What a left hook by Kuya! Ang ganda ng kaliwa na yun.
Ay, sorry. Yes.
Woo!
Kanan.
Solito di amigo, end of the bout.
Ayun. Grabe. Uy! Nagmahalan talaga oh.
Yan ay!
Grabe.
Ay! Nangyari, gusto ka ba?
Hindi.
Ano ba? Nangyari?
<laughs>
Uy, gagi, gagi, nag-away sila! Uy, gagi, tawagan niyo yung nine one one seven eight five nine. zero nine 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 nine. Ay, tawagan nyo.
zero nine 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 nine. Grabe, nagmahalan sila bago matapos ang laban.
<laughs> Ah, may word pa, may word pa, may word. Kiss daw, kiss. <laughs> Asa na? Ay, nasa na?
Asaran! Asaran! <laughs> Hindi, ano lang yan, magpapasko kasi dapat kailangan tayo masaya. Dahil dyan, meron kayong mga aginaldo matatanggap galing kay sa akong partner ko. Partner, bigay mo na. Bigay mo na yung sama ng loob na marami sa'yo para mabawasan.
Next year na lang para madagdagan. Okay, well, here is scorecard. Judge number one, twenty-eight twenty-seven. Judge number two, twenty-eight twenty-seven. And judge number three, thirty twenty-eight. We have a winner from the red corner, Mastiff Oil! Yan.